Ang lalaki ng mga isda dito. Masarap ihawin yan. Ito, ito pa. Ito pa. Malaki ang tiyan. Ito, dito, dito. Puntahan ko. Ito. O, yan. Diba? Sarap. Maghanap pa tayo. Maghanap pa tayo ng iba. Dito, dito. Yung mga maliliit, nandito lang sa, ano, oh, malalaking tilapia, oh. Oh. Malalaking tilapia, oh. Oh. Mga isang kilo ang ang isa. Hmm. Diba? Hanap pa tayo ng iba. Maraming mga, mga maliliit dito, oh. Hmm. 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 Maraming maliliit. Yung malaki dyan sa malalim, oh. Parang parang dalawang kilo na to. Ang laki. Diyan pang isa. Mga malalaking tilapia. Mga dalawang kilo. Ito. Meron pa, oh. Mm. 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 Merong malalaki. Maraming maliliit. Ito. Mm. Diyan, malaki. Oh. Ang laki. Oh, ito. Mm. Diyan. Yun. Ang pinakamalaki. Yun. Mga tres kilos. Ang laki. Ano kayang pangalan niyan? Hindi ko kilala ang isda na yan. Kilala ko dito yung mga tilapia ra. Mm. Oh, mm.
Mayroon naman dito, oh. Ang laki. Yeah. Ang laki. Wow. Wow. Hmm, marami dito. Marami dito, oh. Hmm. Wow. Ito. Hmm. Wow. Wow, ang dami. Wow. Hmm. Ang dami. Wow. Wow. Diyan, oh. Masarap ihawin. Hmm? Malalaking tilapia. Tag isang kilo. Hmm.